Anak, pakinggan mo ang aking tinig. Ako ang Panginoon, ang iyong Diyos na nagdala sa iyo hanggang dito at kailanman ay hindi ka iiwan. Alam ko ang nasa iyong puso, ang mga pagdududa na gumugulo sa iyo at ang mga takot na bumibihag sa iyo. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo ngayon, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa iyo, mga planong magdudulot ng kasaganaan at hindi ng kapahamakan, upang bigyan ka ng kinabukasan at pag-asa. Jeremias 29:11. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, at ako na ang kumikilos para sa iyong ikabubuti. Minamahal kong anak, magtiwala ka sa akin. Nasusulat. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Mateo 6:33. Kapag inuuna mo ang aking kaharian higit sa lahat, inaalagaan ko ang bawat detalye ng iyong buhay. Walang pangangailangang hindi ko nakikita. Ako ang nagpaparami sa kakaunti at ginagawang kasaganaan. Ako ang nagbubukas ng mga bintana ng langit upang ibuhos ang walang sukat na mga pagpapala. Nararamdaman mo ang bigat ng mga utang, mga alalahanin, at kawalan ng katiyakan para sa bukas. Ngunit anak, nais kong isipin mo ngayon kung ano ang kaya kong gawin. Isipin mong bayad na ang lahat ng utang, nararamdaman mo ang ginhawa sa iyong puso at ang kasaganahang dumadaloy sa iyong buhay tulad ng ilog na hindi natutuyo, sapagkat nasusulat, bubuksan ng Panginoon ng langit ang kanyang kamalig ng kayamanan upang magpadala ng ulan sa iyong lupain sa tamang panahon at upang pagpalain ang lahat ng gawa ng iyong mga kamay. Deuteronomio 28:12. Nakikita ko ang iyong pagsisikap. Bawat araw na bumabangon ka, kahit sa gitna ng mga laban, ako ay nasa tabi mo. Nakikita ko ang mga binhi na iyong itinatanim at nais kong ipaalala sa iyo. Ang naghahasik ng sagana ay aani rin ng sagana. Ikalawang Korinto 9:6. Magpatuloy kang maghasik kahit mahirap. Ang aking salita ay hindi kailanman bumabalik na walang bunga, at ako ay tapat sa pagtupad ng lahat ng aking mga pangako. Anak, huwag kang matakot. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang hamon, ako ay mas malaki. Alalahanin mo kung paano ko pinakain ang napakaraming tao gamit ang 5 tinapay at 2 isda. Alalahanin mo kung paano ko binuksan ang pulang dagat upang makatawid ang aking bayan. Kung nagawa ko ito noon, gagawin ko rin ito para sa iyo ngayon. Ngunit nais kong magtiwala ka, sapagkat walang pananampalataya, imposibleng kalugdan ang Diyos. Hebreo 11:6. Ngayon isipin mo. Isipin mong naglalakad ka ng walang bigat ng mga alalahanin, na may katiyakang hawak ko ang lahat ng bagay. Isipin mong dumarating ang mga oportunidad, nagbubukas ang mga pintuan, at ginagamit ko ang mga tao upang pagpalain ka.
Ako ang Diyos na gumagawa ng disyerto bilang isang hardin at ginagawa ko ito para sa iyo ngayon. Anak, nais kong mabuhay ka ng may pasasalamat. Pasalamatan mo ako para sa kung anong mayroon ka kahit ito ay tila kakaunti, sapagkat nasusulat. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Unang Tesalonika 5:18. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng daan para sa malalaking himala at nais kong ang iyong puso ay mapuno nito. Ngayon ipinapahayag ko sa iyo, kasaganaan, kasapatan at kapayapaan. Lumakad ka ng may pagtitiwala na lalaman na ako ang iyong ama at kailanman ay hindi kita pababayaan. Magtiwala ka, mahal kong anak, sapagkat ang iyong himala sa pananalapi ay paparating na. Ako ang Panginoon, ang iyong Diyos, at ako ay kumikilos para sa iyong ikabubuti. Ang oportunidad para sa pagbabago sa iyong pananalapi na matagal mo nang hinihintay ay narito na. Huwag mo itong palampasin, angkinin mo na ngayon. Pakinggan mo ng mabuti. Alam ko ang bawat detalye ng iyong buhay, ang mga pagkakataong gusto mong sumuko, ang mga araw na tila hindi mo na kayang dalhin ang bigat ng mga pagsubok. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo, ako ang Panginoon, ang iyong Diyos, ang siyang nagpapalakas at nagpapatatag sa iyo. Nasusulat. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan, inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Awit 23, 1 at 2. Ang mga salitang ito ay hindi lamang pang-aliw kundi isang buhay na pangako. Nakita ko ang mga alalahanin sa pananalapi na nagpapahirap sa iyo, ang mga gabing iniisip mo kung paano mo malulutas ang mga problemang tila palaki ng palaki. Ngunit ngayon sinasabi ko sa iyo, huwag kang matakot sapagkat ako ang iyong tagapagtaguyod. Tumingin ka sa mga parang, sa mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim o nag-aani, ngunit inaalagaan ko sila. Gaano pa kaya ikaw na aking minamahal na nilikha? Anak, isipin mo ngayon na ang mga tanikala na pumipigil sa iyo ay nasisira na. Makita mo ang mga pintuang bumubukas, ang mga pangangailangang dumarating sa paraang hindi mo inaasahan. Ganito ako kumilos, sapagkat ang aking mga daan ay mas mataas kaysa sa inyong mga daan, at ang aking mga pag-iisip ay mas mataas kaysa sa inyong mga pag-iisip. Isaias 55:9. Hindi mo kailangang maintindihan kung paano mangyayari ang himala. Magtiwala ka lang na ito'y kumikilos na. Nais kong alalahanin mo ang aking mga pangako.
Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking tahanan at subukan ninyo ako rito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan para sa inyo ang mga bintana ng langit at ibubuhos ang mga pagpapalang walang sukat. Malakias 3:10. Kapag kumilos ka ng may pananampalataya, ako'y tutugon ng may kasaganaan. Hindi dahil kailangan ko ang anumang mayroon ka, kundi nais kong turuan kang umasa sa akin sa lahat ng bagay. Ngayon isipin mo ang hinaharap na inihanda ko para sa iyo. Makita mo ang sarili mong malaya sa mga utang, may kapayapaan ng isip na ako lamang ang makapagbibigay. Madama mo ang kagalakan ng pamumuhay ng sagana, may sapat na yaman upang magbigay ng biyaya sa iba, sapagkat higit na mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Gawa 20:35. Anak, hindi ko ipinapangako na hindi ka haharap sa mga pagsubok, ngunit ipinapangako kong sasamahan kita sa bawat isa sa mga ito. Kapag ang tubig ay tila lulunod sa iyo, ako ang mag-aabot ng kamay at mag-aangat sa iyo. Kapag ang disyerto ay tila walang katapusan, ako ang magpapabukal ng tubig mula sa bato. Kung paano ko inalagaan ang aking bayan sa disyerto, aalagaan din kita. Maniwala ka, mahal kong anak, higit pa sa iyong iniisip ang naghihintay sa iyo. Hindi nakita ng mata, hindi narinig ng tainga, hindi sumagi sa puso ng tao ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Unang Korinto 2:9. Magtiwala ka sa akin, sapagkat ako'y tapat sa pagtupad ng aking mga pangako. Ngayon ipagkatiwala mo sa akin ang lahat ng iyong alalahanin. Sabihin mo ng malakas, Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Inilalagak ko sa iyong mga kamay ang lahat ng mayroon ako at lahat ng ako. Ang deklarasyon ng pananampalatayang ito ay gumagalaw sa langit at nagbubukas ng daan para sa imposible. Kasama mo ako, anak, at ngayon ay ipinapahayag ko. Ang iyong buhay ay hindi na muling magiging katulad ng dati. Paparating na ang himalang pinansyal na matagal mo nang hinihintay. Gusto kong huminahon ka ngayon at maramdaman ang aking presensya sa paligid mo. Ako ang Panginoon na lubos na nakakakilala sa iyo, bawat isipin, damdamin, hangarin, at maging ang mga pasakit na lihim mong itinatago. Nakikita ko ang lahat, at higit pa riyan, may kapangyarihan akong baguhin ang iyong buhay. Hindi mahalaga kung gaano kahirap ang landas na tinahak mo hanggang ngayon, sapagkat ako ang nagbabangon sa mga lugmok at nag-aayos ng mga wasak na puso. Walang imposible sa akin. Kapag ikaw ay mahina, ako ang iyong kalakasan. Kapag nawawalan ka ng pag-asa, ako ang iyong pag-asa. Alalahanin mo na ako ang Diyos na nangako na maging iyong kanlungan at kalakasan. Kapag ang lahat sa paligid mo ay parang bumabagsak, ako ang matibay na pundasyon na maaasahan mo. Nasusulat sa aking salita, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang.
Pinahihiga niya ako sa sariwang pastulan at inaakay niya ako sa payapang tubig. Pinanunumbalik niya ang aking kaluluwa. Awit 23:1-3. Ako ang gumagabay, sumusuporta, at nagiging lakas mo anuman ang mangyari. Kahit papilit kang kumbinsihin ng mundo na wala ng pag-asa, ako ang sagot. Ako ang Diyos na nagbubukas ng mga pintuang walang sino man ang makapagsasara, ang gumagawa ng imposible. Ngayon, nais kong isipin mo ang iyong buhay na puno ng kasaganaan at kapayapaan. Isipin mong ang lahat ng problema mong pinansyal ay nalulutas sa paraang hindi mo inaasahan. Damhin mo ang kaginhawahan sa iyong puso na alam mong hindi ka na mag-isang haharap sa mga hamon. Kasama mo ako, at ang kalangitan ay kumikilos para sa iyong kabutihan. Alalahanin ang aking pangako. Kung ikaw ay maniniwala, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos. Juan 11:40. Hindi mahalaga ang laki ng iyong mga pagsubok, inihanda ko na ang daan para sa iyo. Ang himala ay paparating, at ito'y higit pa sa kaya mong isipin. Anak, nais kong tumingin ka sa hinaharap ng may bagong pananampalataya. Tingnan mo ang sarili mong malaya sa mga utang at alalahanin, namumuhay sa kasaganaan. Isipin mong ikaw ay nagiging daluyan ng pagpapala sa iba, sapagkat kapag ikaw ay naging tapat sa maliit, ipagkakatiwala ko sa iyo ang higit. Nasusulat sa aking salita. Parangalan mo ang Panginoon gamit ang iyong yaman at ang mga unang bunga ng iyong ani, at ang iyong mga kamalig ay mapupuno at aapaw ang iyong mga lagaring alak. Kawikaan 3:9 at 10. Kapag inilagay mo ang iyong tiwala sa akin at pinarangalan ang aking mga prinsipyo, ibubuhos ko ang kasaganaan sa iyong buhay na higit pa sa inaasahan mo. Anuman ang iyong pinagdadaanan, huwag kang susuko. Ang himala ay nasa daan na. Kung naniniwala ka sa milagro ng Diyos, iwanan mo ang iyong amen sa mga komento ngayon. Ngayon, anak, nais kong isipin mo ang mga pangako na ginawa ko para sa iyo. Ako ang Diyos na hindi nagsisinungaling, at bawat salita na lumabas mula sa aking bibig ay isang walang hanggang katotohanan. Sinabi ko na kailanman ay hindi kita iiwan, ni pababayaan, at iyon ang ginagawa ko ngayon. Nakikita ko ang iyong mga pakikibaka. Nakikita ko ang bigat na iyong dinadala, at narito ako upang pagaanin ang pasaning iyon. Hindi ka nag-iisa at hindi mo na kailangang magpunyagi sa sarili mong lakas sapagkat ako ang iyong lakas. Kapag ang mga mapagkukunan ay tila kaunti, ako ang nagmumultiply ng kakaunti at gumagawa ng imposible. Ngayon, nais kong isipin mo ang buhay na inihanda ko para sa iyo. Nilalang kita upang mamuhay ng sagana, upang umunlad sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, kabilang na ang iyong pananalapi. Ang aking salita ay nagsabi, ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng sagana. Juan 10:10.
Ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa mga material na bagay, kundi pati na rin sa kapayapaan, kalusugan, pag-ibig, at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang himalang pinansyal na iyong hinihintay ay bahagi lamang ng mas malaking plano na inihanda ko para sa iyo. Nais ko na mamuhay ka ng buo, walang kakulangan, at ang kailangan mo ngayon ay maniwala na ako ang Diyos na nagbibigay ng lahat ng bagay kay Kristo. Kapag nararamdaman mong naliligaw ka at hindi mo alam kung saan magsisimula, ako ay naroroon, ginagabayan ang iyong mga hakbang. Sinabi ko na ang iyong landas ay magiging tulad ng liwanag ng bukang liwayway, na lalong lumiliwanag hanggang sa maging perpektong araw. Hindi mahalaga kung gaano kadilim ang landas ngayon, ako ang nagliliwanag ng iyong daan. At ang iyong hinaharap ay mas malaki kaysa sa iyong maaring isipin. Tumingin sa hinaharap ng may kumpiyansa, sapagkat ako ang tagapagbigay ng lahat ng iyong mga pangangailangan. Ilagay mo ang iyong pananampalataya sa akin, sapagkat tulad ng nasusulat, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Mga Awit 23:1. Maaaring nakikita mo ang iyong pananalapi bilang hadlang ngayon, ngunit ako ang Diyos na nagpapabago ng imposible sa posible. Kaya kong magbukas ng mga pintuan na hindi mo inakalang umiiral. Kapag inilalagay mo ang iyong buhay sa aking mga kamay, ang lahat ay nagbabago. Ako ay hindi Diyos ng kakulangan kundi Diyos ng kasaganaan. Kapag nagtatanim ka ng may pananampalataya, umaani ka ng may kagalakan. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig, at umaapaw. Lucas 6:38. Gayon din ang mangyayari sa iyo. Ang itinanim mo sa panalangin, pagsisikap at pagtitiwala, aking pararamihin sa paraang hindi mo kayang masukat. Panahon na upang maniwala ka, upang ilagay ang iyong buong tiwala sa akin. Ang nakalaan para sa iyo ay higit pa sa iyong inaasahan. Alam ko na dumaan ka sa mahihirap na panahon, ngunit nais kong malaman mo na ang mga panahong ito ay hindi magtatagal magpakailanman. Ang pagbabago ay nagsimula na, at ang mga biyayang iyong hinihintay ay inihahanda ko na. Ako ay hindi Diyos na nananahimik. Kapag tumatawag ka, ako'y nakikinig. Kapag hinahanap mo ako, ako'y natatagpuan. At kapag ikaw ay humihingi, hindi lamang kita binibigyan, kundi binibigyan kita ng sagana. At lahat ng mga bagay na inyong hihingin sa panalangin, na may pananampalataya ay tatanggapin ninyo. Mateo 21:22. Ang iyong mga panalangin ay naririnig, at ako'y kumikilos para sa iyong kabutihan. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata muli at isipin ang pagbabago sa paligid mo.
Ang mga kahirapan ay nalalampasan, ang mga utang ay nababayaran, ang mga pintuan ay nagbubukas para sa mga bagong pagkakataon. Nakikita mo na ba ito? Hindi lamang ito isang panaginip, ito ang realidad na aking nililikha para sa iyo. Ang iyong buhay pinansyal ay mababago, at ikaw ay magiging patotoo ng aking kapangyarihan at katapatan. Huwag kang tumingin sa kung ano ang nakikita mo ngayon, kundi tumingin ka sa kung ano ang kaya kong gawin. Ako ang Diyos na gumagawa ng mga himala, at malapit mo nang maranasan ang isang himala. Anak, ang iyong tagumpay ay nasa proseso na. Huwag kang huminto sa paniniwala. Huwag kang huminto sa pagtitiwala. Ako ang nag-aalaga sa iyo, at ang himalang iyong hinihintay ay paparating na. Ako ang iyong pinagmumulan ng lahat ng bagay, at sa akin mo matatagpuan ang lahat ng iyong kailangan. Magpatuloy sa paglakad sa pananampalataya, magpatuloy sa pananalangin, dahil ang inihanda ko para sa iyo ay higit pa sa sapat, at sa tamang panahon, makikita mo ang katuparan ng aking himalang pinansyal. Sa sandaling ito, nais kong maramdaman mo ang lalim ng aking pagmamahal para sa iyo. Ako ang Diyos na nakakakilala sa iyo mula pa sa sinapupunan ng iyong ina, na nakakaalam ng iyong mga iniisip bago mo pa man ito mabuo. Nakikita ko ang iyong mga pakikibaka, ang iyong mga sakit, ang mga sandali ng kawalang katiyakan, at ang mga hamong iyong kinakaharap. Ngunit ngayon, nais kong malaman mo na hindi ka nag-iisa. Kasama mo ako sa bawat hakbang, at ang mga paghihirap na dinaranas mo ay hindi ang katapusan ng iyong kwento. Ang mga ito ay bahagi lamang ng landas patungo sa kasaganaan na inihanda ko para sa iyo. Ang aking salita ay nagsasabing, anuman ang hingin ninyo sa panalangin na may pananampalataya, ay inyong tatanggapin. Mateo 21:22. Ako ang Diyos na hindi nakakalimot sa mga panalangin ng kanyang bayan, at kapag ikaw ay tumawag, ako'y nakikinig. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang iyong pangangailangan, ako'y makapangyarihan upang punan ang lahat ng ito, at higit pa sa inaasahan mo. Ako'y hindi Diyos ng kakulangan, kundi ng kasaganaan. Lahat ng kailangan mo upang mabuhay ng masagana, puno ng kapayapaan at biyaya, ay inihanda ko na para sa iyo. Kailangan mo lamang maniwala, magtiwala, at tanggapin. Alam ko na maraming beses kang tumingin sa iyong kalagayang pinansyal at naramdaman mong walang pag-asa, na parang wala ng paraan, ngunit sinasabi ko sa iyo, walang imposible para sa akin. Kapag inilagay mo ang iyong tiwala sa akin, ang mga sitwasyong nasa paligid mo ay hindi na magtatakda kung sino ka o kung ano ang maaari mong marating.
Ako ang nagbubukas ng mga pintuan kung saan tila walang daan, at bubuhusan kita ng mga biyayang hindi mo kayang sukatin. Ang naghahasik ng sagana ay aani rin ng sagana. 2 Korinto 9:6. Ang iyong paghasik ng pananampalataya, pagtitiwala at pagtitiyaga ay magbubunga ng saganang ani. Ngayon, nais kong isipin mo ang isang bagong realidad para sa iyong buhay. Isipin ang iyong bank account na puno, ang iyong mga utang nawawala, ang mga oportunidad na biglang dumarating, at ang iyong buhay na lubos na nagbabago. Ako ang Diyos ng himala, ng kasaganaan at ng katapatan. Magtiwala ka, dahil ang iyong tagumpay ay paparating na. Anak, sa sandaling ito nais kong maramdaman mo ang aking presensya ng malalim at malaman mo na narito ako. Nasa iyong tabi, handang makinig sa bawat hinaing at hangarin ng iyong puso. Kilala kita. Alam ko ang iyong mga iniisip, ang iyong mga pangamba, at ang mga laban na iyong kinakaharap. Walang detalye ng iyong buhay ang lingid sa akin, at dahil dito, masasabi ko ng may katiyakan na ako'y naghahanda ng daan ng pagpapala para sa iyo. Ako ang Diyos na nagbabago, nagbubuo at nag-aangat ng mga napabagsak. At iyan ang ginagawa ko para sa iyo ngayon. Alam ko na ang mga hamon sa pananalapi ay tila napakalaki. Ngunit nais kong ituon mo ang iyong tingin sa akin, hindi sa mga balakid. Ako ang Diyos na hindi lamang nagbibigay ng sapat, kundi ng kasaganaan. Kapag ikaw ay nagtitiwala sa akin, bubuksan ko ang mga pintuan na hindi mo kailanman naisip na posible. Ang mga sitwasyon na imposible sa iyong paningin ay madali para sa akin, dahil walang imposible sa akin. Ako ang Diyos na nagpaparami, na ginagawa ang maliit na maging higit pa sa sapat. Nais ko na maunawaan mo minsan at para sa lahat na ang iyong kasaganaan ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari, kundi sa iyong pananampalataya sa akin. Kapag ikaw ay naniniwala, lahat ng nasa paligid mo ay nagsisimulang umaayon sa aking plano. Kapag ako ang nasa unahan ng iyong buhay, ako'y nalulugod na pagpalain ka sa mga paraang hindi mo mawari. Ako ang Panginoon na nagtuturo sa iyo ng kapakinabangan at umaakay sa iyo sa daang dapat mong lakaran. Isaias 48:16. Sa panahon ng kahirapan, ako'y kasama mo. Kapag naramdaman mong napakabigat ng pasan, alalahanin mong narito ako upang buhatin iyon para sa iyo at bigyan ka ng lakas. Walang pasanin na hindi ko kayang tanggalin. Ako ang Diyos na umaako ng iyong mga alalahanin. Ano man ang pinagdaraanan mo ngayon, darating ang aking kapayapaan at ang aking probisyon sa iyong buhay sa isang makapangyarihan at kamanghamanghang paraan. Nais kong magtiwala ka sa akin ng lubusan at makikita mo ang imposible na nagiging posible.
Ang mga bagong pintuan ng pagkakataon ay bubuksan at ikaw ay makakaranas ng isang pagbabago sa iyong buhay na higit pa sa inaasahan mo. Magtiwala ka, anak, dahil ang tagumpay ay nasa iyong unahan at ako ang may hawak ng lahat ng iyong pangangailangan. Magtiwala na ang himala ay parating na sa iyo. Para makatanggap pa ng mga panalangin para sa himalang pinansyal, mag-subscribe lang dito sa channel at ibahagi ang makapangyarihang panalangin ito sa mga nangangailangan ng himala. Pagpalain ka ng Diyos at inaasahan kita sa susunod na panalangin.